Gloc 9, followed by Karen De Los Santos.
Hoy! De Los Reyes!
Eh, basta De Los Santos ang gusto ko. Number De Los Reyes, ayan.
Umayos ka! Sasampalin.
Karen De Los Santos. Ayan. De Los Reyes. Karen De Los Reyes. Ayan. Bawal ang ugaling aso dito sa game na to. Karen De Los Reyes. Ayan.
Kala mo nagbibiro ako ha? After nito, umayos ka.
Mga nagbabanta si Karen De Los Reyes.
Hindi, hindi, hindi. Hindi ako nagbibiro, kala mo?
Kala niya naman di ko siya ano. Okay, number 1, si Gloc 9.
Umayos ka ha?
Number 2, si Karen De Los. De Los. Number 4, itong si Kat. Number 3, itong si Bowie De La Cruz. Tingnan mo, hindi nagalit si Bowie. Ikaw, arte-arte mo sa pangalan mo.
Maarte, apelyido ng tatay ko yun.
Wala akong pakialam. Karen De Los Santos.
Hoy! De Los Reyes!
Eh, basta De Los Santos ang gusto ko.
Kanina, tensyon ang sumalubong kina Karen at Bobay.
Number De Los Reyes.
Umayos ka!
Ayan.
Sasampalin.
Karen De Los Santos. Ikaw, arte-arte mo sa pangalan mo.
Maarte, apelyido ng tatay ko yun.
Wala akong pakialam. Ay, teka lang. Nakikipagbiruan lang sa'yo. Tsaka, seryosohin ba? Naka-violet na wig. Saglit lang. Karen De Los Reyes. Hello? Uy, oy, oy.
Ayoko ng ganon.
Okay lang. It's okay.
Hindi, hindi ako nagbibiro.
Kung ano naman ngayon?
Hindi ako nagbibiro. Hindi. Sa lahat ng ano dito sa showbiz, kapag namamali, ayoko.
Wow. Masyado naman binibig deal, Karen.
Ayoko. Hindi. Ever since day one.
Oh, Karen De Los Reyes.
Day one. Day one.
Well, it doesn't matter.
Day one.
Masyado mo binibig deal, Karen De Los Reyes.
Hindi big deal.
Ako nga, Bobay, Norman Balbuena pangalan ko. Hindi ko binibig deal. Ikaw pa talaga, te.
Ayoko ng ganyan.
Madami pa tayong challenge.
My gosh!
Ayoko ng ganyan.
Karen De Los Reyes.
Mayos ka. Mayos ka.
Ayan, si Karen De Los Reyes po. Ayan, affected sa Karen De Los Santos.
Ako na magsasorry para sa kanya. Okay na.
Hindi, sinabihan na eh.
Ano ba role ko dito?
Once is enough, man.
My gosh, grabe.
What's wrong with you?
Okay na, okay na.
There's nothing wrong with me. What's wrong with you?
Okay. Walang yura ka ng apelyido, Chong.
Wow! Ako nga walang apelyido eh.
Alam ko si Karen pag napikon, alam kong susugod at susugod talaga yun.
Pero ano, in fairness naman din kay Karen, nung inawat ko, nagpaawat naman siya.
Palaban siyang tao.
Oh, nagbabanta si Karen Delos Reyes.
Hindi. Hindi ako nagbibiro, akala mo?
Kala niya naman di ko siya ano.
Alam kong trabaho niya namang okray ng utaw. Pero pag once or twice ka na nasabihan, I mean, professionalism, right? Sinabi nang tumigil ka, kundi sasampalin kita, bekla. Alam mo yung, nakipagbiroan pa nga ako eh.
Kung hindi nagreklamo, Bobay lang, wala akong apelyido. Ikaw, reklamo, ang dami mong apelyido. De Los Santos, De Los Reyes.
Sino nauna? Kuya Aris,
Ay, ako. No wonder, Karen.
Eh, wala akong pakialam sa'yo kung wala kang apelyido. Diba? Wala akong pakialam sa'yo. Na hindi kita kilala. Diba? Na hindi kita nabeso ever.
Si Gloc-9 nga, walang apelyido. Di ba pasalamat nga siya, may apelyido siya. Bobay, may apelyido ba ako? Karen, be thankful. You have a surname.
Ay, nakakaloka! Siguro ano lang din, huwag na natin palalimin. Respeto na lang din natin si Karen. Si Bobay siguro, ginagawa lang din niya yung trabaho niya. So, walang may kasalanan sa kanila. Pwede ba palayuin niyo na si Bobay? Masasaktan lang siya, sinasabi ko sa kanya. Dito ka na lang. Huwag mo nang patulan. Diyan ka na lang. Oo nga, pero huwag mo nang patulan.
Salamat sa naka-violet.
Hayaan mo na. Hayaan mo na.
Akin lang. Sensitive sila.
Don't compare yourself to me. Na ako nga wala akong... I don't give a flying F.
Ay, naku, Karen, ah. Oh, punong-puno na ako sa'yo. Salamat ka, naka-outfit ako ng ganito. Pero kung hindi, ano? Karen. Well, magaling ka sa martial arts. Sorry. Magaling ako sa communication arts.
Anong kailangan gawin ni Bobay para...
Wala. Siya. Rumispeto siya. Walang yura ka ng apelyido, men. Walang ganun. Minsan lang ako. Behind the cam, salita pa rin siya ng salita na nandun na sa punto na kahit si Buwi, hindi na nagustuhan yung ginawa niya.
Pag off-cam, you give respect kasi respeto you'll get respect back. Yun lang naman.
Wala
Okay. Relax ka lang.
It's not about that.
Hindi, even ako rin eh. Off-cam, relax tayo. I respect you. When you're work, sige, at anin mo kami. Pero nakakano talaga yan. Inokray mo pa eh.
Ay, ako talaga yung ano, nagbibiruan. Pinapagaan yung loob. Yung big deal.
Okay na, okay na, okay na.
I wanted to help her. Kasi parang para ma-clear out nga yung alitan, tama na yun.
Ang hirap talaga pag ina-underestimate just because of this. I tell you.
Diba?
Below the belt, man. Like, hindi ko pa sinabi, ano to, yura ka ng apelyido. Eh, syempre, tatay ko yun eh. Ako, pagdating sa family, man, like, patay kung patay. Eh, ayusin niya yan. Wala-wala siyang respeto, man. I mean, sino ba yan?
Karen de los Santos de los Reyes, big deal talaga.
Yosi Gab, kung di pa ako nagsabi ng yura ka ng apelyido ng tatay, hindi, I'm good. I'm good. Ayoko yung nandyan sa baba, magsasabi pa ng ano. Eh, pati mag-aano kay Marian. Ayoko ng ganyan.